Mayorya sa mga Pilipino ang nagsabing walang naging pagbabago sa kalidad ng kanilang pamumuhay mula noong isang taon. Sa survey ng Social Weather Stations, apatnapu't limang porsyento ng mga Pilipino ang nagsabing walang naging pagbabago sa kanilang pamumuhay, habang tatlumpu't tatlong porsyento naman ang nagsabing gumanda ang kalidad ng kanilang pamumuhay at dalawamput dalawang porsyento ang nagsabi na lumala lang ito. Sabi ng S W S, labintatlong porsyento ng kanilang respondents ay nagmula sa Metro Manila, apatnapu't limang porsyento ay mula sa Balance Luzon, labing siyam na porsyento ay mula sa Visayas, at dalawamput tatlong porsyento naman ang mula sa Mindanao. Ang nasabing survey ay isinagawa naman mula June twenty-eight hanggang July one sa one thousand five hundred na mga Pilipino. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.